Hello, good morning po. Magluluto po tayo ng pork curry. Ito po yung pangsahog ko. Baboy, patatas, bagyo beans, pangalawang gata, kakang gata, curry powder, magic, sili pahaba, Knorr cubes, tsaka laurel, pamintang powder, luya, bawang, bell pepper, tsaka kamatis. Ayan lang po. Paglagay tayo ng mantika, kunti lang. Lagay natin ang luya. Lagay mo natin bawang. Nakalimutan ko yung sibuyas, oh. May sibuyas, oh. Yung sibuyas, ito yung sibuyas. Sabay ko na. Kamatis. Sabay ko na yan para sana lang. Lagay ho natin ang baboy. Ayan, pamintang powder. Laurel. Pork cube. Magic.
Ano naman ginagawa sa ospital?
I-try din nyo yung ganitong luto. Pork curry. Curry pala. Oh, hintayin nyo lang na mag ano. Asin. Yan. Prituhin ho natin ang patatas para masarap. Ilagay ho natin ang pangalawang piga ng gata. Tapos, lagay natin ang curry powder. I-try ho nyo ito, masarap. Takpan ho natin. So, patatas. Masarap ang niluluto namin mga guys. Ito, lagay ho natin din itong beans. Try ho nyo ito.
Yan. Sabay-sabay na po. Parang ano din to, chicken curry. Pork curry lang talaga. Ilagay natin ang katang gata. Ayan na. Oh. Try din nyo yung mga recipe ko. Takpan po natin. Yan po. Guys, luto na ho ang aking pork curry. Kiri pa, kiri pork. I-try nyo yan. Masarap yan. Yummy, yummy. Ayan po. Oh. Luto na ang aking pork curry. I-try nyo yung aking recipe. Masarap po yan. Simpleng luto lang ho yan. Lutong bahay. Family Miranda. Paki-subscribe po yung aming YouTube channel. Isalin po natin. Mas masarap pa ho ito sa chicken curry. Ganitong ulam na ano. Pork curry. Curry. Pork curry pala. Yan. Yan. Subukan po nyo itong recipe na to. Lutong bahay lang po. Maraming salamat po sa panonood po nyo ng aking video. Paki... Pakisupport din po Miranda Tamboon Family Vlog. God bless po sa atin lahat. At nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa pag-support po nyo sa aking video. Thank you po. Tapos, pakipanood din nyo ang aking video. Pakitapos lang po. Para parehas tayo angat. Salamat!
Kain na po tayo. Ikaw ate, po. Yan po ate, hi ate. Kain po tayo. Ay mama.
Kain po tayo mga guys! Aray!
Yung niluto po natin ngayon, yung ating pork curry. Yan po.
Ayun si Bunso. Bunso, hi ka! Live naman, ano naman. Ito yung ulam namin. Kain po tayo. Miranda Family po.
Ang aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Kain-kain. Sarap ng luto.
Hmm. Hello po. Magandang hapon. Yan, kuha tayo lahat.
Kaya na, kaya na.
Dapat doon pa sa may rebo. Para makita.
Ako talaga dito sa atin.
Kuha si ate.
Dapat lang dun.
Usog ka dito, te. Dito ka, te.
Kami na.
Usog mo, usog, usog para makita si ate.
Wow, sarap. Kala ko ba Bicol Express yung niluluto mo eh. Ay ano? Ano pala? Sisig. Kala ko sisig.
Sarap talaga. Pork curry.
Ang sarap nito, may coke, curry. Ano yan na? Sarap yun?
U T I.
May coke.
Ha.
May coke, masarap.
U T I po.
Ano na tayo? Sprite. Sprite mismo. Kain.
Usog ka dito pa para makita ko.
Ano nga? Ano? Kita nga.
Ayan o, ang aking bunso. Usog mo pa kamera dito eh. Ayan si bunso. Si ate. Si papa, ako. Hello po. Magandang hapon. Kain po tayo. Ang kalat ng aso.
Yan po, kumakain si Mama.
Kain po tayo.
Si Bunso, kumakain.
Hmm.
Ayan, si ate. Ayan po ang pamilya Tambuon Miranda.
Ate, ayan si Bunso.
Kain po tayo. Ito po yung ating kanin.
Kain, kain, mga kaibigan.
So guys,
Kasalo, Sprite, baka naman. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming channel at saka sa anong misis ko sa ano ba yun?
Facebook account.
Facebook Reel. Refreshing time. Ikaw na. Wala ka namang baso na. Tubig ka na lang na. Basta soft drink si anak, nagmamadali yan. Wala ko, lamang ka na naman.
Ganyan lang ang ano, family Miranda, simpleng buhay.
Simpleng buhay ay kay ganda, kay sarap ng sama-sama, mag-Sprite kasalo ka.
Simpleng buhay.
Para laging may gana.
Umuulan na nga, kanta pa asawa ko.
Ah, ano yan, bago ano yan, kanta ng Sprite.
Ganun talaga ang pamilya Tamboon pag kumakain. Kasi may tindahan kami. Ako palagi talo dito sa bahay.
Bye, guys!
Bye-bye.
Thank you po.
Sa shout
Bye-bye.
Uy, ano guys?
out po sa lahat ng mga tao sa Pilipinas.
Mm.
Shout out.
Mega mega love shout out.
Salamat po.
Bye!
Bye.
Bye!
Cheers muna, cheers, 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 cheers.
Mm.
Cheers!
Bye! Bye!
Bye-bye!
Bye-bye.